Yung init no, pero kuan lang.
Sir, kanila sir, piso sir. Sir. Bayawan pa mo sir. Sir.
Tubig, tubig.
Una, uban sa mga kaparian, mga alagad, Father Ramonito Reyes, Father Ram Maata, mga igsoon ko mga kaparian, mga diocesan o mga bisita na mga relihiyoso, ang atong Vicario Foráneo, Father Frank Boliviano, kinausap mo nato ang Episcopal Vicar sa Dakbayan sa Dumaguete, Monsignor Arlo
Asa man yung soke? Asa ang soke ninyo? Oy, sus Ginoo. Wa man kami adto. Ya. Mama binasa kumusta naman?
Bungguyan, Father Bungguyan,
Ikaw ra dire? Wala ka bakal?
mga officials sa atong paggobyerno, pinanguluhan ni Mayor Jose Abiera, ang ato nga
Ah, ah. Uy, nabot ni. Kaya na kay kauban ikaw na di ay.
P T C President, si Sylvester C.
Mana kag dagot dito? Eh, muli na di ka.
O uban mga kauban sa atong Parish Pastoral Council, mga parokyano, mga debotos ni Senyor San Antonio, mga kaigsuonan ni Kristo, malipayong fiesta kanatong tanan, Viva San Antonio de Padua! Sa atong kamisa, kahinumdom ni San Antonio de Padua kay Ira,
Anya raya si Tay.
Parang Quiapo lang guys.
Ipamalanginan, pero tungod kay karong tuiga gideklara ni Papa Francisco nga Jubilee Year, Year of Hope. Ug ang panawagan sa Synod of Synodality nga sa na sinodo ni Papa Francisco o gitapos niadtong Oktubre niaging tuig sa niaging tuig, gisgutan communion, participation, and mission. Kita ipinuntaan, kita
Ra.
maningkamot sa kahiusa, pag-inambitay sa mga gasa o sa ato Nga misyon, pagpadayon sa misyon sa kaluwasan gisundan sa atong Ginoong Hesukristo.
Susunod dito.
Ug mao kana atong panagdan og gamay ang atong tema, we are called to be pilgrims of hope in mission.
Asa mas buboy mo palit? Asa mo palit?
Kay ang atong Santo Papa, Papa Leo catorse, nagtawag naman nga ang atong simbahan kinahanglan mahimong church in mission.
Ah, na, doon to daw. Papalit Tuloy, wag. Ikaw.
We have to be a church in mission.
Wala ba T V?
Kining paghuna-huna dili ay bag-o tungod kay ang atong kanhing Santo Papa usab, Pope John Paul the Second, nga karon usa na ka santo, nagtawag man nga ang atong simbahan kinahanglan mahimong misyonero.
Lalagyan ka ng ano, tapos babayaran, sabi libre, libre. Babayaran niya, saan ka, pricing.
The church has to be missionary because a church that is not missionary is a church that is dead. So kinahanglan gyud ta nga mahimong misyonero ang matag usa kanato tungod sa atong bunyag, gitawag nga mahimong misyonero. So ato kining nga pamalandungan kining mga puntuha.
Di, si Alexa, pabi, papalit
Tinuod kita, pilgrims of hope, magpapanaw lamang kita niining kinabuhi kalibutana. Magpapanaw lamang kita niining kinabuhia, buot pasabot nga lumalabay lamang kita.
Kauyang ug ako.
Apan sama sa uba, sama sa mga panaw, adunay where you are now, kung asa ikaw karon, kung unsa ikaw karon, gitawag ka nga mahimong instrumento sa paglaom kay aduna ikaw ikatambong. Sa imong pagpili nga mahimong maayo, sa imong pagpili sa maayo, matarong, nahimo ka, naghatag kag paglaom sa uban. Sa imong pagkayanon, kayanon sa paggobyerno, sa imong pagpili sa paghimo sa gobyerno,
Ang layo.
sa imong mga pagkaa sa panahon. So each time you choose to do what is good, you give hope to the world. Gikan na ni Pope Benedict the sixteenth. Sa Ebanghelyo karon, atong nadungog ang pagtulunan nga value gisulat paminaw. It's hard to listen to. Ano man kay sakit. Sakit sa paminaw. Si Jesus nag-isgot bahin sa
May burautan din dito. Aw kuan di ay. Ah, si ah ukay di ay ni. Kay daghan ha. one twenty guys oh. Pwede. two twenty.
Ulit tagiya.
May one hundred oh. one one two twenty oh.
Sa mga sapatos, sandal.
Hmm. one fifty, may sapatos ka na oh. Ah, pang ano, pang babae.
Oh, tag twenty.
twenty, sapatos na oh. Oh ha, saan ka pa? <laughs> Palit. twenty, oh ha.
Gilatag ra.
Pambata, one twenty oh.
Tag twenty ra.
<laughs> Pwede na.
Tag twenty.
<laughs> Pwede na. Kung may kasya oh.
Pagpalit. Ito sa bakong tag-J, napalit ko.
Ah, palit.
Mga bata. Ay na, kitalayo lagi.
Oo, pangha.
Ah, Tonyo mo ron. Ay, suna. Pati ba sa dapit?
Pamiyasta mi guys ako.
Musuri mo ko ng pamista. Ato naman na ng Tonyo.
Sibulan di ay ni.
Kaila.
Sakto ne.
Ha?
Mabusog tayo pag uwi natin, gutom na rin.
Oh, goto.
<laughs>
Daming tao sa.
Oo.
Every third nga, every month third na
Ah, oo. Guys, oh. Walang gakat. Traffic man pod. Kamusta? Para, para. May traffic din pala dito. Ah, papunta na tayo sa ano, doon sa bahay na pamiyamiyasta natin. Kawawa naman. Buong barangay.
Gulat sila ro kabot.
<laughs> Kawawa, kawawa yung Chinese. <laughs>